Order ni Trump ang kanilang mga Official Development Assistance o O D As.
Ah, street food. Street food.
six hundred sixteen million dollars ito noong twenty twenty-three para sa apat na pung mga development projects natin.
Street food sa kwarto. Hmm? Hmm?
Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, nakatutok twenty-four oras.
Kain kuan be pom pom.
Nakatakda ng makipag-usap ang Pilipinas sa International Criminal Court o I C C sa gitna ng gumugulong nitong investigasyon sa war on drugs ng Administrasyong Duterte ayon kay Justice Secretary Crispin Remulla.
Kaya ito yung pom pom be. Hmm. Ano yung pom pom?
Sa panayam ng news agency na Reuters, sinabi ni Remulla na gagawin ang dialogo sa lalong madaling panahon sa isang maayos na paraan at para sa diwa ng pagkakaisa.
Hmm. Kuan. Hotdog.
Hindi naman daw ipinagbabawal ng batas ang pakikipagtulungan sa isang international tribunal.
Hmm.
Pero may mga area ay maaaring pagtulungan ng Pilipinas at I C C.
Ay.
Nang tanungin sa posibilidad na pagsapi muli ng bansa sa I C C, sabi ni Remulla, ibang issue pa